Enjoy? Are you enjoying?
Ayun. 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 Siyempre, huwag magka-cupboard kasi sadyang siya hindi tinatanggap kapag may takip.
The influence of a good teacher can be never be erased. It means that tayo mga matanda ay tuturuan natin ang mga bata na maging masipag at matyaga at madiskarte sa buhay. Yan ang tamang kaugalian para matuto ang bata. Habang bata pa lang, matuto sila kung saan na kinukuha ang pera at paano kumita ng pera. Sa bandang ito, si Mama naman ay nagtuturo kung paano magluto ng tahong. At sinabi niya kay Foreman, pagluto ng tahong ay pwede siyang i-grill ng dahan-dahan sa ibabaw ng uling para hindi siya masunog. Kaya yan na lamang ang paraan para mabilis magluto, kasi pag meron pa siyang grill, matagal siya maluto. Pag diretso sa uling, mabilis lang po siya maluto. At then mo ng nanay ko kung paano pagkain ng tama sa tahong, o, diba? Ang sarap daw, ayan. Ang sarap-sarap ng tahong na luto ni Toto Oka. Sa dulo, sa kabila naman, yan yung mga bata. Diyan sila, kumukuha sila na kung paano nila tupian, tinuruan ng kung paano. Kasi kailangan tupiin muna ang mga bote. Kailangan din ang mga takip ng bote ay wala sa bote kasi wala siya sa pagtimpang ng mga bote saka ng plastic saka mga takip. Kaya kailangan turuan natin na ang mga bata kung paano kumita ng maayos. Sana ma-like niyo po kami at ma-follow sa aming Facebook page at sa YouTube channel para ma-share po namin ang aming natutunan sa inyo. Maraming salamat po. Manood po kayo. Thank you, thank you so much.